Good day, everyone! Ito po inyong lingkod, Pastor Jed Año Nuevo, and welcome po sa ating Usapang Pera. At sa ating Usapang Pera ngayon ay patungkol po ulit sa credit card. Are you a new credit card holder or user? Ano nga ba ang pros and cons sa paggamit ng ating pong mga credit card? Mga credit card kasi kadalasan, if nagkaroon ka na ng isa, kadalasan, mangyari po na it's much easier for us to have another card. But before we use our credit card, let us know the pros and cons of credit card. Ano nga po ba yung unang tatlong pros ng credit card? Number one ay you are able to build a good credit standing. Yan. <laughs> Pwede nyo pong gamitin yan para makapagbuo ka ng magandang credit standing sa mga bangko. Bakit po? Kasi maaari mong magamit yung good credit standing na yan for a much higher loan or bank loan with a lower interest. Habang maganda po ang paggamit natin sa ating pong mga credit card with payment, with proper spending at pagbabayad, gumaganda po yung ating good credit standing. At nangyayari rin po yon kapag ginawa natin na kapag may offer si bangko na loan with smaller or mababang interest, pwede nating i-grab yon. So, for us to be able to build a good credit standing sa bangko. Kasi habang ginagamit po natin yung ating credit card with discipline, gumaganda po yung ating good credit standing na pwede din po natin magamit in the long run para po sa expansion ng ating business or some other important matters na magagamit po natin yung ating pong pananalapi na may hiram through our credit card. Number two, rewards and rebates. Kasama na rin po yung cashback. Kasi habang ginagamit po natin yung credit card natin, may mga rewards po yan, may mga rebates, may mga cashback na ibinibigay na kapag meron po tayong particular spending na naabot, meron tayong cashback na marireceive. At habang ginagamit naman po natin, meron pong mga particular points na babalik na ilalagay po, maiipon po sa ating pong account na magagamit natin, mai-convert natin into cash or into cash na kung saan ay equivalent po sa cash pala na pambayad natin o pwede nating ipambayad or ile-less sa ating pong mga kailangan bayaran sa ating pong mga credit card. Number 3, ito po, number 3, convenience. Kasi magagamit po natin ang ating mga credit cards sa pagbayad ng ating pong mga bills, using po or paggamit po sa mga online transaction.
At paggamit din po sa mga bilihin natin na kung saan ay kailangan ng credit card. Yan po ang unang tatlong pros ng pagkakaroon or paggamit ng credit card. Ngayon, ano nga po ba naman yung cons nito? Number 1, high interest rate. Okay, yes po, 3%. At kung 3% yan at hindi natin nabayaran yung ating pong amount due sa loob ng takdang panahon, yes, mayroon pong 3%. At kung nabayaran man natin ay yung pong hindi buo yung ating binayaran at yung lamang pong minimum amount due, meron pong 3% na additional interest doon po sa ating mga amount na hindi nabayaran. At kung tayo naman po ay lumagpas yan sa ating pong due date, mangyayari po, meron po tayong recurring interest at pangalawa, meron pong late payment fee na kung saan ay kailangan po nating bayaran. High interest rate. Number 2, fees. Meron po yung annual fee at meron pa pong iba't ibang mga fees na kung <laughs> saan ay na-charge sa atin. Processing fee or other finance charge na kung saan ay tayo po ang madadagdag sa ating pong pagkakautang. Lalo na po kung hindi talaga natin nadidisiplina ang pagbabayad sa ating pong napaggamitan sa ating pong mga credit card. Kaya mahalaga po na matutunan natin talaga na magkaroon ng disiplina sa paggamit po ng credit card. And number 3, yan, overspending. <laughs> Ayan, meron ho tayong tendency na kung saan ay mangyari po na sumosobra tayo sa paggastos. Dahil alam natin na meron pa po tayong credit limit, naroon po napapasagad tayo doon sa ating credit limit. At hindi natin namamalayan, sobra-sobra na po tayo sa gastos at ang nangyayari, nahirapan tayo po sa pagbayad dahil it is above our means. Hindi na po talaga yung kakayahan na natin na mabayaran natin sa tamang buwan. Kaya napakahalaga po na matutunan natin talaga ang disiplina sa paggamit po ng credit card. Kaya kung kayo po ay new user ng credit card, yan po ang tatlong pinakang pros and cons ng paggamit po ng credit card. Maraming salamat po at sa susunod na ang ating video at naman po ang pinaka magandang gamit po nito. Saan nga ba natin magagamit ng husto ang ating pong mga credit card? God bless us all.